Good morning, guys! Naglalakad na naman tayo papasok. And as usual, sasakay na naman tayo ng Metrolink bus. Ayan. So, ganito po ang umaga dito sa Doha, Qatar. Time check, 7:05 in the morning. Feeling turista lang ako nito. Ayan, pakita ko lang sa inyo ang itsura ng Qatar sa umaga. Super tahimik lang siya. Ito yung Mirqab Mall, guys. Ayan. So, ayan. Ito yung nilalakad ko every morning, guys. Pasakay ng bus. Medyo maaga pa. So, may time pa tayo para mag-video. Ayun ang ating waiting shed. Ang mahiwagang waiting shed. So, yan guys. Morning. Batiin natin ng good morning yung mga nakakasalubong natin. Para maganda ang kanilang morning. Kasi 'di ba parang nakaka-good vibes kapag ka may babati sa'yo na nakangiti. Okay, yan guys. Ito yung Al Nasser. And yan, dito yung Mirqab Mall. And dito ako nag-aantay guys, dito sa waiting shed. Madalas ninyo ako makikita dyan na nag-aantay ng bus. Yan. Maaga pa. Oh, init. Ganon ang nilalakad ko every morning, guys. So, ito yung waiting shed. Nasa waiting shed tayo ulit, guys. Pakita ko lang sa inyo kung ano yung tsura niya. May aircon. And ito. Meron sila ditong ano guys, yung mga stopover, yung mga route ng metro, yung bus link, ayan. May oras. Etong mga button na to, bus arrival, mga info, Tapos may reminders, keep this area clean, may trash can, may upuan sila dyan. Kasya I think mga 5 or 4 na tao. Tapos may another chair dito. Tapos sobrang ganda, sobrang linis guys. Ayan o, laging nililinis yan tuwing umaga. And sobrang safe. Oh, may naiwan na ano, employee certificate. Naiwan niya. Guys, ayan na yung bus ko. Parating na kaya I have to go na po. So guys, nakasakay na ako sa Metrobus Link and tinatahak natin yung kahabaan ng Al Nasser to Al Sadd and bababa ko ng Juwan Station. So isasama ko kayo sa aking biyahe. Let's go guys!
Train approaching is for Al Azizia. Please. Ito na naman yung init, guys. Okay guys, papasok na ako sa work. Medyo parang kupa na yung makeup ko. So, ito yung city center, guys. Tahimik yung mall ngayon kasi maaga pa. Sarado pa yung ibang mga malls. Sarado pa yung ibang mga shops. Guys, thank you sa panonood. Please like and subscribe. Bye!